At uh, ngayon nga po ay uh, narito naman tayo sa gym ng uh, Nueva Ecija University of Science and Technology. At uh, dito po ay uh, makikita natin ang uh, ginagawang paghahanda uh, ng uh, pamahalaang panlalawigan, katuwang ang eighty-fourth Infantry Battalion. Nag, uh, naglagay na po sila o naglalagay na po sila ng mga modular tent para sa mga pamilyang uh, posibleng lumikas dahil sa bagyong Uwan, at hinihikayat po ang uh, mga gustong lumikas na magsadya dito sa N E U S T General Tinio Campus Gym. one hundred tents po ang uh, itatayo ngayon dito. Ay, teka. one hundred tents po ang uh, ilalagay dito ngayon. At uh, para po sa isang daang pamilya na manatili nga nakatutok dito sa Nueva Ecija T V forty-eight para sa mga updates ng uh, Super Typhoon Uwan. At eto, ngayon po, ay, uh, sika, tingnan po natin kung ano po yung itsura ng uh, tent at kung ilan po ang, uh, kung gaano po kaluwang at ilang katao kaya ang pwedeng, uh, ano, ilang katao kaya ang pwedeng uh, maging lula nito. Ayan. Ito po, makikita natin dito na uh, safety po siya dahil meron siyang uh, parang pinakulambo. Uh, ayan. Hindi po papasukin ng lamok, ano? Kasi syempre, pag maulan, eh, prone po tayo sa ano, mga dengue-dengue cases na yan. Ano ba to? Tara natin. Ay, ito.